Yo, what's up? Magandang hapon, mga idol. Awareness lang po ito, no? Baka matulad po kayo dito sa problema ng motor na nagkaroon po ng problema sa kanyang head. Dahil po sa tambucho. And nakikita nyo, mga idol, tinanggal natin yung muffler. Well, actually, hindi ito yung kanyang head. Nagpalit tayo dito ng surplus na head. Ito po yung kanyang head. Ayan. Ito po yung kanyang head na nakalagay dito, no? Ito po ay Macho Rusi TC150. So, ang nangyari dito, mga idol, pansin niyo.
Mga idol.
Ayan o, napansin nyo dito sa taas. Ayan, po-focus muna natin para mas makita nyo. Okay, dali lang. Matutumba. Po-focus natin para makita nyo. Yon. So, nag-focus. Nakita nyo yung butas doon? Dumi ng kamay ko eh, no? Ayan, so nakikita nyo ba yung butas na ito? Ayan. So, nagkaroon po ng butas dyan dahil po sa sobrang luwag po, no? Pinabayaan kasi ng may-ari na wala mga bolt dito. No, nagsilaglagan yung mga tornilyo. So, pinabayaan niya na parang basta napakaingay ng kanyang tambucho, no? Kasi wala talaga muffler. Ayan. So, ito po yung kanyang muffler. Ayan. So, kung napansin natin sa kanyang muffler, meron pong parang patulis dito. Ayan. So, siguro nagkaroon na lang yan ng ganyang shape dahil sa kaka-shake-shake niya dito sa loob. Dahil nga po ay maluwag na. Ayan. So, awareness lang po yung video na ito na pag maluwag na po dito sa part na ito o kung wala mga tornilyo ay lagyan nyo kung ayaw nyo mapagastos. Buti na lang si tropa ay marami siyang mga scrap na makina. Dahil po ito ay ginagamit pang scrap. Kaya mga idol, ginagamit pang scrap kaya marami siyang scrap na makina. Nagdala siya sa atin ng 125 na cylinder head, no? 150 to, 125 yung cylinder head, magkakaigi ba? Magkakaigi yan, no? May diskarte tayo dyan, no? Tapos, yung kanyang head ay mayroon pong tinatawag na air suction valve. Suction valve. Air suction, no? Ayan. Okay. So, may ESB. Dito, yung dinala niya sa atin, walang ESB, mga idol. O, tingnan natin. Ayan o. Wala siyang air suction valve o ESB. So, ang ginawa natin ay tinanggal na lang po natin yung kanyang air suction na connection. Hindi na natin ito kinabit kasi wala naman pong air suction yung kanyang head. Okay. So, pwede yun, mga idol. Ngayon, kung may tanong kayo, tapos gusto nyo naman tanggalin yung air suction, at ayaw nyo paganahin yung function, Ay, pwede mo nyo yung takpan to rito. Takpan nyo, ayan. O, takpan dito. So, diskarte na, pwede rin dito nyo takpan kung ayaw nyo gumamit ng air suction valve. No? So, may kagandahan at may advantage at may disadvantage naman yun, yan mga idol eh. Okay? So, ang ginawa lang natin dyan, palit na lang tayo ng valve seal. Nagpalit ako ng valve seal kasi yung valve seal niya durog na eh. Nasaan na ba yun? Ah, ito. Ito yung kanyang valve seal. Nagpalit tayo kasi yung dinala sa atin ay may problema. Tapos sinasa natin para maganda. Maganda-ganda naman. Yon. Tapos sinalpak natin dyan at goods na po yan, mainit oh. Yan. So hindi na po ako nakagawa ng video kanina mga idol kasi marami tayong customer dahil alam na linggo. Pag linggo no, eh, medyo natatambakan tayo sa umaga. Okay? So sa bandang hapon ay maluwag-luwag na. Okay. Ayan oh. So mapapansin nyo yung oil oh. Ayan. So, grabe talaga yung oil dyan. Tapos yung dito, nilinis ko na lang yan. Okay. So ang nangyayari kasi dito mga idol, ang nangyayari sa motor ni Tropa, dahil lumalabas po yung langis dito, kasi natatambakan niya ng langis dito. Ayan oh. Natatambakan niya ng langis dyan. Ayan, nakita niyo butas oh. Okay. So ang nangyayari dyan, pumapasok yung langis. Mapasok yung langis dito, tapos lumalabas naman dito. So ang nangyayari, mausok. Sobrang usok dahil nga po napupunta yan sa may tambucho na part. Yun. So, inulit ko, pag may ganito kayong problema or may maluluwag yung mga tornilyuhan dito, ay inyo na kaagad palitan o higpitan kung ayaw nyo mapagastos ng malala. Alright, so awareness lang po yung video na ito sa mga tropa natin, no, baka makatulong. Kaya susinare ko lang po. Alright. So dito lang muna yung video natin. Bye-bye. Maraming salamat po. Ingat!